kanta ko to para sa iyo classmate teka nag-aaral ka ba Oo, oh, ulol anong course mo astronaut ba't astronaut pupunta ako sa araw sa araw mainit doon ah gago ay di gabi ako pupunta ron teka teka may gagawin pa akong kante okay game hambog ng sag pro crew <laughs> unang araw pa King of the Nasa sa eskwelahan Uniforme ay cool, baka may maeksenahan syempre Merong bagong chicks ngayon nag-enroll Kaso yung iba mukhang pang shake, rattle and roll Oh, Pero iisa ang agaw pansin Isang babaeng kumakain mag-isa sa kantin Tapos lalo pa akong natuwa at lalong sumaya Nung nadaman ko ang crush ko, classmate ko pala Haha <laughs> Ngayon nga madiskartehan Wala akong pake Kung magtaray o mag-inartehan Basta gusto ko lang sabihin Salitang nakakasado Sa eksam ng puso ko Alam mo ba ikay pasado? Pero tega lang Pangalan mo di ko pa alam Hi mister, wag kang maingay Ay, ka ma'am Anyway, di ko pa rin alam Pangalan mong banal Pero pwede ba? Tawag ko na lang sayo, mahal Unang araw pa subject Andun kami sa may lab Hindi ako nakikinig Titig ako kay may lab Oo oh, oh, love na nga kita L-O-V-E Di ko dama ang pagod ko Kahit na mag-PE Pag topic ay PC Ito'y hindi easy Kaya ikay busy Pero ako'y CC Ngit pa rin sa oras mo Kahit ikaw ay mainis Kasi ikaw bumubusog Sa puso ko kapag recess Kung eskwelahan ng puso ko Ikaw ang principal Dahil sinusunod lamang nito Kanyang minamahal Laig pa ang first honor Kapag nakita kita Ikaw solution sa problem Sa matemang matematika ng buhay ko kasi ikaw plus ako equals for better multiply by tiwala at love equals forever at wala nang pwedeng mag-device sa ating dalawa kasi sa aklat ng sibika tayo'y naka -alaga. Unang araw pala Sinabing kating tayo Kasi mission ko sa'king pagpasok Maging tayo Yayayain lang nila ko sa bilyarang kalapitan Bakit pa ako dun sasama kung sa'yong tabi kalangitan? Di ba tama aking katwiran? Sa eskwelahan dun lang kita natatabihan Kapag ikaw ang seatmate ko, ayoko nang lumisan Sana dito na lang tayo at walang uwian Dang, baliw na ba ako? Hay na ko lagot sa'king assignment quiz At exam like, pangalan mo sagot Lagi kong hinahanap ang iyong essence at presence Kasi kinukumpleto mo ang nonsense na sentence kaya di na absent You're the angel God sent Ayos ba ang accent? Siyempre laging present Di nawawala sa school, laging lumalapag Kasi ikaw ang dahilan kung ba't ako nagsisipag Unang araw pa lang sinasabing ibang klase At salamat sa pagkat ikay aking naging kaklase At ikaw ngayon ang subject dito sa aking rap Kung hindi ka nakilala malamang ako'y nadra Kasi tamad akong binata sa was sa skwelahan Ngunit ikaw ay estudyante Doon kaya may kwenta yan Gumawa ako ng project tulang ipapabasa Di ito para kay ma'am sa'yo ko to papasa Sana umasa ako sa iyo sana mag-review ka rin na umaasa ko sa iyo at ang mahalin kita hindi ko yung pinag-aralan dahil nadama ko yun ang pusa at agad-agaran classmate kung mahal sana maiisip mo na matamis mong oo ang tuturing kong diploma at bago ka mawala Sa'kin sa akin sa bakasyon school year na kasama ka sa puso ko papakasyon bakasyon ng araw pa lang binang... classmate ko na Nagbigay ng kaligayahan Kaya ang nais ko ikaw ay naging na dyan Sana kahit tayo ay makalayo Classmate? Paalala mo ko Dahil? Unang araw pa lang minahal na kita Bakit ba? Ang aking natama di man kita lubusan pang kilala e eh ano man? Basta